Pasado alas dos na nga ng hapon at nakikita nga po ninyo na tapos na yung programa dito sa EDSA Shrine at mag-uumpisa na magmarcha itong mga sasaling mga rallyista papunta doon sa EDSA People Power Monument. At makikita nga po ninyo, no, dagsa po talaga ang mga tao at mga rallyista na naglalakad po papunta roon. Marami nakaputi, may kanya-kanya silang dalang mga placards at mga bandila ng Pilipinas. At makikita rin naman po ninyo dito sa kabila, usad pagong na rin yung traffic dito nga po sa may uh, ibabaw sa may tulay sa EDSA Ortigas. Gayon din po yan sa baba. Wala na rin pong galawan ng mga uh, traffic po dyan.